Good morning, guys! Welcome back! Samahan niyo ako sa panibago ko naman vlog, day 5. Day 5 of quarantine, puro kain. <laughs> Tiriring! Ito na naman ating almusal. Ano na naman kaya itong almusal natin? Tiring, tiring, tiring. Ay!
Nice.
Honbi. Hon mess too. Ay, sarap, sarap. Honbi, honbi, hon. Tayo nang kumain ng bihon. Kiring, kiring, kiring. Okay guys, tayo almusal na ng bihon. Oh, kalimutan. Hawak. Charge mo na ang cellphone. Baka matuloy ang ahon. Tara, kain tayo. Samahan niyo ako. <laughs> Bihon is real. Ayan ang bihon. Bihon with egg.
Ngayon ay November 5, Day 5 of quarantine ng puro kain. Dahil ako ay negative naman sa aking swab test result. <laughs> Tadaan! Simot. Simot, sarap. So, paano guys? <laughs> Ay, no. Tapos na naman ang almusal natin. Mamaya, hintayin na naman natin ang ating pananghalian. Ito ang tinatawag na Day 5 Quarantine Puro Kain. Kain Challenge. <laughs> So, bye-bye. Nandito na lang. Bye-bye. Mamaya na tanghalian. Bye.
So, sa wakas guys, makakauwi na rin ako. Oh. Makakauwi na rin ako, makakalabas na rin ako sa facilities. Sa hotel. Ito na to. Manila Ocean Park. So, bye-bye na. Update na lang mamaya.
Guys, alis na kami.
Wala nang uuwian na ano.
Palabas na.
Hindi pa nag-iisa. Anak lang meron. Totoo naman po.
Hindi po.
Masasanay ka din.
Sanay ka din. Masasanay ka wala na.
Masasanay ka din wala na siya.
Nung maligaya kayong dalawa, nung sinagot mo, para ka nga nasa likod na talagang hindi ngayong sawa ka na, ayaw.
So guys, dito na kami sa PITX kung saan dito ang OWWA para maka-uwi na kami sa aming probinsya. Sila kasi ang mag-a-assist sa amin para maka-uwi. So guys, tara, samahan niyo ako. So ayun guys, punta na kami Bicol. Ito, pasakay kami ng bus. Tara, samahan niyo ako sa paglakbay papuntang Bicol.
Uwi na talaga.
Maihi muna ko. So guys, bago tayo bumiyahe, kain muna tayo para meron tayong baon para pagbiyahe. Tara! So ngayon guys, tapos na tayo kumain. Tayo maglalakbay na papuntang Bicol. Sana makauwi tayo ng ligtas at walang aberya. Tara, samahan niyo ko. Let's get it on! Tarang!
Alis na kami, ha?
Tiaong, Quezon.
Pre, kung libre. Takos sa isang kuha dyan. <laughs>
Ano ko sa inyo? May ano, sabaw.
So ngayon guys, dito kami sa Pista Meal Store kung saan kakain muna sila kasi kami busog pa naman. Dami namin kinain dun sa OWWA kanina. So guys, hayaan nyo silang kumain. Tara, let's get it on.
Few moments later.
So ngayon, tapos silang kumain. Tara, binauli tayo.
Si Trump ano?
Pagbilao, Quezon.
Pero nag-claim na siyang gana siya eh. Dahil na ano? Kasi kung naini ka sa bago aga bago ako nagduwas. Si kalaban niya ano lang, 150 plus. Siya 113 pa lang. Kaya baga pinapabulong niya. Ganahan pag arog na talaga.
Saan kita dadalhin?
Nag-claim na nga ni siyang gana.
So ayan guys, medyo umuulan pero tuloy pa rin ang biyahe para kami makauwi. Walang magawa eh kasi wala tayong ano dyan. So laban-laban lang para makauwi na. Let's get it down. Tara!
One eternity later.
So guys, dito ako sa aming lugar. Pasensya na ako kagabi kasi nakatulog na ako. Nandito ako para ako'y maaprubahan sa aking home quarantine. Dahil ako'y na may negative sa aking result, sana ako'y makauwi na sa aking bahay. At ako'y mag-home quarantine na lang. Ito yung facility nila kung saan yung mga walang quarantine, dito sila nag-quarantine sa eskwelahan. Tingnan nyo guys, oh, napakaganda naman, di ba? What's up guys? Welcome back. So ngayon, nakauwi na ako sa bahay ko. Ito na. Ito na ako sa bahay. Medyo makalat lang kasi walang ilaw, walang kuryente. So thanks God dahil nakauwi na rin ako. Pasensya na pala kayo kagabi. Hindi ko na subaybayan yung biyahe ko pauwi. Kasi madilim na at nakatulog ako sa biyahe. So guys, sama-sama tayo. Harapin ang bagong pag-asa. Let's get it on.